Well, hello everyone! Welcome muli sa ating uh, pag-aaral, no, na ang tawag ay Real Life Journey. So, uh, you are watching right now yung ating uh, training na ang pamagat ay Real Life Journey. Ito po yung ating uh, follow-up material para po sa Real Life Bible Study. So, if you have taken yung Real Life Bible Study, ito po yung susunod, no? Yung uh, Real Life Journey. And I welcome all of you uh, dito sa ating uh, pag-aaral na to. I hope and pray na sa pamamagitan ng training na to ay ma-lay sa puso't isipan ng bawat isa yung kahalagahan ng pagpapatuloy, no, sa ating journey sa Panginoon. So praise the Lord. At uh, tayo ay uh, nag-aaral nito para tuloy-tuloy lang po tayo sa ating paglalakbay at hindi po tayo uh, titigil, no, habang tayo ay nabubuhay. Kaya samahan niyo ako, manalangin tayo as we continue itong training natin na ito. Let's pray. Uh, Lord, uh, maraming salamat sa iyo, Panginoon, sa biyaya mo. Thank you, Lord. At uh, kami ay uh, uh, may pagkakataon na pag-aralan itong real life journey kung saan, Lord, uh, tinatawag mo kami na magpatuloy sa aming paglalakbay patungo sa tunay na buhay na mararanasan lamang kay Kristo Jesus. So Lord, maraming salamat sa iyong biyaya. Gabayan mo rin ako, Panginoon, upang maituro ko itong uh, session namin sa araw na ito at uh, maging malinaw ito sa bawat isa. Maraming salamat sa iyo. Purihin ka, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Alright, so praise God. Ano? Kaya tayo ngayon ay dadako na dito sa ating training. So real life journey po ang pamagat ng ating uh, uh, pinag-uusapan o pinag-aaralan, at ngayon tayo po ay nasa session six na, no? Ang title ay The Rubrics of Discipleship. So rubrics, ano po ba ito? Binanggit ko ito sa uh, ating uh, mga nauna pang mga lesson kung saan sinabi ko na ito yung mga elemento, uh, isa ito sa mga mahalagang elemento ng uh, ating uh, discipleship o yung pagiging alagad ni Kristo. At uh, gusto kong maunawaan natin to dahil uh, uh, napakahalaga na ating ma malaman o matingnan kung tayo ba ay lumalago, no, sa ating pananampalataya. How would Growing spiritually. Pero siyempre mahalaga na maintindihan natin na kailangan yun, ano? Na hindi lang tayo tinawag ni Lord para uh, mapatawad sa ating mga kasalanan at tapos hihintayin na lang natin yung ating pagpanaw sa mundong ito para pumunta sa langit. May layunin ng Diyos uh, para sa atin, no? Kaya tayo nananatiling buhay uh, dahil meron tayong misyon, may pinagagawa si Lord sa atin. So, uh, bago ang lahat, gusto kong basahin ang ilang mga talata sa Bible bago ko ipaliwanag sa inyo yung uh, seven rubrics of discipleship. Okay? So bago ko ipaliwanag yan, uh, basahin muna natin ang ilang mga talata sa Bible. Una dito sa Acts chapter two, no? Uh, starting with verse forty-two, ganito ang sinasabi, they devoted themselves to the apostles' teaching and to the fellowship, to the breaking of bread, and to prayer. So, yung bautismuhan ayon sa uh, aklat ng gawa, sila ay ano, ika nga, dinevote nila yung sarili nila, no? Pag sinabing dinevote, hindi yung, you know, parang uh, basta-basta lang, talagang dinedicate nila yung sarili nila, no? Dito sa panibagong buhay na kanilang tinanggap sa Panginoon. At uh, ito ay makikita natin, merong uh, apostles' teaching, merong fellowship, breaking of bread, no, uh, prayer, yan. So yan po yung mga bagay-bagay na dinevote nila ang sarili nila. Sabi sa verse forty-three, everyone was filled with awe, and many wonders and miraculous signs were done by the apostles. So yung buhay nila bilang uh, you know, isang grupo ng mga o isang komunidad ng mga mananampalataya, makikita natin na naranasan nila yung ano, presensya ng Panginoon at yung kapangyarihan ng Panginoon sa kanilang kalagitnaan. Okay? At uh, sabi rin sa verse forty-four, all the believers were together, everything in common. So sila ay nagkakaisa at uh, hindi nila itinuturing na parang yung kanilang mga ari-arian ay sa kanila lang, willing sila mag-share. Of course, hindi ito sa pilitan, ano? Kundi ito'y kusang loob. Ano? May kusang loob sila na ibahagi rin o i-share sa ibang tao yung kung ano yung meron sila. Sabi sa verse forty-five, selling their possessions and goods, they gave to anyone as he had need. So, hindi ito inutos ng mga apostol, ano? Kundi kusang ginawa nila ito dahil sa pagkilos ng Panginoon sa kanilang puso. Okay? And then in verse forty-six, every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts. So nagkakatipon-tipon sila sa mga bahay, ano, mga small groups nila, mga simple churches, nagkakasama-sama sila. And then sabi sa verse forty-seven, And enjoying the favor of all the people, and the Lord added to their number daily those who were being saved. So, ito yung, kumbaga, description, no, ng uh, uh, napakabata pang church, no? Nag-uumpisa pa lang yung church, talagang makikita natin kahanga-hanga yung kanilang mga uh, gawain, no? So, maliban dito sa talatang ito, I want to read the other passages like ito naman sa Second Peter, no? Uh, chapter one, mula verse three, sabi niya, His divine power has given us everything we need for life and godliness through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. So sa madaling salita, ang kapangyarihan ng Diyos ay pinagkatiwala sa atin o binigay sa atin upang sa pamamagitan nito ay tayo ay lalago sa ating pananampalataya, no? Uh, ma- natin yung layunin ni Lord sa atin, bunga ng pagkakilala natin kay Kristo Jesus. Sabi nga sa verse four, through this He has given us His very great and precious promises so that through them you may participate in the divine nature and escape the corruption in the world caused by evil desires. So nais ng Panginoon na tayo po ay maging katulad ng kanyang anyo, no? To be in the image of God, to reflect God uh, sa mundong ito. Nais ng Panginoon na, you know, baguhin tayo, and that's the reason why yung kanyang power is at work sa buhay natin, no? Upang sa ganon, hindi tayo maging katulad ng mga tao sa mundong ito na uh, alipin, no, ng mga masasamang pita ng laman. Bagkus tayo po ay tinawag ni Lord to shine forth, no, to glorify God and uh, talagang i-reflect yung kanyang uh, glory. No? Sa verse five, for this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge, no? And to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness. So dapat nag-grow tayo, no? Uh, patuloy tayo nag-grow. Sabi nga doon, ano, uh, make every effort. So sabi sa verse five, kaya hindi tayo dapat patumpik-tumpik, no? Uh, may effort involved sa Christian life. Kailangan alisin natin sa ating uh, maling akala na ang Christian life is uh, tinanggap lang natin si Lord, pagkatapos noon, bahala na. Ito po ay isang journey o paglalakbay, gaya ng inuulit-ulit ko sa inyo. This is a real life journey kung saan tinatawag tayo ng Panginoon uh, para sa patuloy na transformation ng ating pagkatao upang ma-reflect natin ang glory of God at magawa natin yung kanyang nais na gawin natin.
Bunga na rin ng mga kaloob o gifts na pinagkatiwala niya sa atin. Okay? So we want to grow in our faith, no? In, in our knowledge, ganyan, self-control, itong mga virtues na ito. Sabi niya, and to godliness, brotherly kindness, and to brotherly kindness, love. So ultimately, God wants us to be a loving people, a people who know how to love God with all our hearts and as also our, our neighbor as ourselves. So ito yung purpose ng ating kaligtasan, mga kapatid. Di tayo sinave ni Lord para lamang mag-church o para lamang sa ika nga mababaw na dahilan, kundi tayo ay iniligtas ni, ni Lord to be the people of God, exemplifying yung kanyang character, yung kanyang virtues, you know, through the power of the Holy Spirit working in us. So sa pamamagitan nitong proseso na ito, uh, tayo ay, you know, patuloy na magbibigay ng kaluwalhatian. Now, maliban dyan, you know, sabi sa verse eight, for if you possess, no, these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. So, posible ka maging ineffective, posible maging useless yung pagkakilala mo sa Panginoon if you are not going to pursue uh, spiritual growth and maturity sa iyong buhay. So, napakahalagang uh, ideya na gusto kong uh, ating um, tanggapin at uh, panampalatayaan na tayo ay tinanggap o tin- niligtas ni Lord para sa isang layunin, no? Uh, para tayo lumago at uh, magbunga at uh, magbigay ng kaluwalhatian sa Panginoon, no? So hindi tama na parang tayo ay magpapa-easy-easy lamang na hindi natin inasikaso yung ating relasyon sa Panginoon o hindi tayo nagpupursige na lumago sa tayo. Hindi yan ang kalooban ni Lord sa atin. In fact, pag ganyan ang ginagawa natin, nagkakasala po tayo. So let us understand itong truth na to. Uh, tayo po ay niligtas ng Panginoon, pinatawad sa ating mga kasalanan, at gusto niya magpatuloy tayo sa paglago para mabago niya ang ating pagkatao at magamit niya tayo sa kanyang kaharian. Sabi sa verse nine, but if anyone does not have them, no, yung mga binanggit niya mga virtues, he is nearsighted. Ibig sabihin, ang nakikita lang natin, yung mga nasa harapan natin, okay? And blind. So, spiritual ang tinutukoy ni uh, Peter dito, no? Kasi kung literal yan, di ka naman pwede maging nearsighted and blind. Alin, alin sa dalawa lang yan. Pero dahil ang tinutukoy niya is spiritual um, eyes, so nearsighted, ibig sabihin, hindi na wala tayong ano, hindi natin nauunawaan yung pangkalahatang purpose ni Lord. Blind tayo sa realidad, sa katotohanan.
And has forgotten, sabi niya, that uh, he has been cleansed from his past sins. So, posible na makalimutan mo na na niligtas ka ni Lord, pinatawad ka niya. Pwedeng mawala na sa memorya mo yan kapag hindi mo inaasikaso yung Christian life mo. Okay? Sabi sa verse ten, okay? Therefore, my brothers, be all the more eager to make your calling and election sure, for if you do these things, you will never fall. So, alam niyo mga kapatid, hindi biro yung pagiging uh, lukewarm o parang hindi natin inasikaso yung Christian life natin kasi meron yan detrimental effects sa buhay natin. Even, you know, uh, up to the point na baka manlamig na tayo, mamaligaw na tayo, mawala na tayo, no, sa tamang direksyon, babagsak tayo sa ating Christian life. And then sabi sa verse eleven, and you will receive a rich welcome into the eternal kingdom of our Lord and Christ. So, journey tayo, tuloy-tuloy, huwag tayong susuko, huwag tayong give up. At uh, kung may mga pagsubok, ay magpe-persevere lamang tayo. Uh, tulong-tulong tayo, sama-sama tayo na lumalakad sa Panginoon, no? Uh, kasama ng mga tao na tinawag niya na para mamuno sa, sa ating buhay, para tulungan tayo. Halimbawa, ito yung sabi sa Colossians chapter one, no? Beginning in verse twenty-eight. Si Pablo, sabi niya, we proclaim him, admonishing and teaching everyone with all wisdom, so that we may present everyone perfect in Christ. Yung perfect, hindi ibig sabihin na perpekto, yung wala kang kahit anong mali. Ang ibig sabihin ng perfect, mature. Mature in Christ. Okay? So yun daw ang nais ni, ni Pablo. And then sabi niya sa verse twenty-nine, to this end I labor, struggling with all his energy, which so powerfully works in me. So, sa kaya ng ating Panginoon, si Paul, sabi niya, ito yung talagang ginagawa ko, nagpapakahirap ako, ginagawa ko ang lahat para tulungan ng mga tao na lumago at maging mature. So, iyan po ang tungkulin ko, tungkulin ng mga pastor, na gabayan kayo at bigyan kayo ng, ng uh, magandang ano, direksyon at uh, advice para sa inyong patuloy na paglalago, paglago, no, sa Panginoon. Pero kayo, meron din kayong responsibility. Ganito ang sabi po sa Philippians chapter two, verse twelve. Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling. To work out, hindi ibig sabihin na to work for. Hindi natin pinagtatrabahuan ang ating kaligtasan. Pero sabi ni Paul, uh, to work it out, ibig sabihin, to apply, to cooperate with God.
Niya sa buhay natin. Ito yung nais ng Panginoon na maunawaan natin, ano? May pananagutan tayo sa Panginoon. Okay? And then verse thirteen, for it is God who works in you to will and to act according to His good purpose. So bagamat may effort tayo, hindi sa atin nanggagaling yung ano, yung parang we don't, we cannot congratulate ourselves dito sa bagay na to. We are simply allowing the Lord to transform us at tayo naman sa pamamagitan ng ating obedience, sa pamamagitan ng ating pag-agree, no, sa nais ng Panginoon gawin sa buhay natin, we cooperate, no, uh, sa kanyang grace o biyaya. Alright? And then finally, no, there are many verses, pero I'm just reading to you some na very crucial sa pagkaunawa natin about the Christian life. This one from First Timothy chapter four verse seven. Sabi ni Paul kay Timothy, have nothing to do with godless myths and old wives' tales. Yourself to be godly. So, sanayin daw natin ang sarili natin na maging makadiyos. Okay? And then sabi pa niya susunod na verse, na verse, ano, for physical training is of some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. So, you know, ang tinutukoy niya talaga dito ay yung mga Jewish practices, no, uh, na siyempre familiar ang mga Hudyo tungkol doon. Pero sabi niya, yung mga physical na exercises na gano'n, may, may value yun, pero hindi kasing halaga ng godliness, no? O yung, in other words, ito yung discipleship na pinag-uusapan natin. Ito yung pagiging katulad ng ating Panginoon sa kanyang anyo, no? Sa kanyang image. So these are all very important uh, passages to think of, and you know, I can read to you some more, pero yun po yung parang pinak kung maintindihan natin. Now, let's go to the seven rubrics po para maunawaan nyo. And how would you know <clears throat> na nag-grow tayo? Merong pitong palatandaan, no? Una sa lahat ay yung change of affections. Nagbabago na po yung mga desire natin. Gaya ng nabasa natin kanina, nagiging devoted na tayo to the things of God. Yan ang isang palatandaan ng paglago, no? Kung dati-rati, hindi mahalaga sa iyo, halimbawa, ang pakikinig ng salita ng Panginoon, hindi mo masyadong binibigyan ng importansya ang fellowship o ang worship o ang prayer. Uh, isang palatandaan na ikaw ay lumalago ay nagbabago na yung mga desire mo. Para sa iyo, ito na yung mga mahalaga, no? Hindi mo na ito kino-compromise. So makikita mo sa isang taong lumalago, nagiging ano na siya, kumbaga regular attendee No, siya ay ano na, yung hindi yung minsan-minsan mo lang siya makita, no? Uh, makikita mo sa isang taong lumalago yung kanyang devotion at dedication uh, to the things of God, no? Tapos, ano, pangalawang rubric, palatandaan, is increasing commitment. Ibig sabihin, makikita mo na hindi lang yung kanyang heart eh talaga nag-iiba na yung mga desire niya, kundi yung commitment niya to the local church nag-iiba na rin. Kumbaga, dati-rati siya ay paminsan-minsan lang, no? Pero ngayon, ina-identify niya na yung sarili niya bilang part of the body of Christ. So, sumasali na siya sa mga small group, ganyan. Uh, makikita mo yung commitment nag-i-increase over time. So, ito yung pangalawang palatandaan ng isang uh, growing disciple. Pangatlo po ay yung identity and intimacy with Christ. So ito po yung spiritual formation. Luma- pagkakilala natin kay Kristo at yung identity natin ay lalong tumitibay, no? Um, hindi na tayo parang iniihip-ihip lang ng hangin o kaya parang pabago-bago yung ating puso, no? Uh, yung ating uh, relationship with Jesus becomes even more intimate, no? Ibig sabihin ng intimate, mas lalo tayo nagiging close kay Lord. Nakikita yan sa prayer life natin, sa mga pag-practice natin ng mga spiritual disciplines like silence and solitude, Bible study. Ito na yung characteristic ng buhay natin. Kaya malalaman mo na nag-grow ang mga tao, no? Dahil dito sa mga rubrics o palatandaan na to. Change of affections, increasing commitment, identity and intimacy with Christ. Makikita mo isang taong hindi lumalago, worldly pa rin siya, nakafocus pa rin siya sa career, nakafocus pera, nakafocus pa rin siya sa pleasure, hindi mahalaga sa kanya the kingdom of God. So, malalaman mo na nag-grow ka na kasi binabago na ni Lord yung mga desires mo, nagbabago na yung priorities mo. Ang gusto mo na ngayon would be to be with the Lord, to be with God's people. Of course, hindi ibig sabihin na hindi ka nagtatrabaho o hindi ka na nag-aaral, kundi nagkakaroon ka na ng ano, ng tamang priorities sa buhay mo. Hindi mo na kino-compromise yung relationship mo with the Lord. Tapos, ikaapat na rubric, no, ay life-giving relationships. Makikita yan sa pagmamahal natin sa kapwa, sa sarili nating pamilya. Kung dati-rati parang irresponsable tayo, parang wala tayong pakialam. Pero pag si Lord kumikilos na sa buhay natin, uh, napapahalagahan na natin yung pamilya natin, uh, nagiging more responsible na rin tayo sa bahay.
No, we learn how to, you know, uh, be open to people. Hindi na tayo parang closed na walang makapasok. Uh, ready na tayo magkaroon ng tunay na mga kaibigan. You know, uh, we're honest na, nakakapagsalita na tayo ng totoo at tapat. Hindi na tayo nagkukunwari o nagtatago. At unti binabago ni Lord, no, yung ating uh, pagkatao para yung relationship natin sa kapwa ay hindi na makarakterize ng parang pagkukubli o parang pagtatago. Andun na yung transparency and openness and love, no, and respect. Tapos ikalimang uh, rubric na makikita mo palatandaan ng isang taong lumalago ay stewardship habits. Natututo na po tayo na magbigay, mag-sacrifice, no? Natututo na po tayo na mag-tithes, you know? Uh, yan yung mga palatandaan ng spirit. Kapag uh, hindi na tayo hawak ng pera, bagkus tayo na po ngayon ay ready nang uh, ika nga, gamitin itong mga worldly wealth na to in the kingdom of God. Hindi na tayo sakim, hindi na tayo, uh, kumbaga, utang lang ng utang, ganyan. Hindi, tayo po ay marunong na magbigay, marunong na tumulong uh, sa kapwa. Okay? And then pang-anim po ay people-oriented ministry. Makikita mo na ang isang tao ay lumalago kasi ano na siya eh, parang interesado na siya sa mga pagtulong talaga sa kanyang kapwa. Hindi lang yung, you know, gumagawa ng mga gawain na, you know, okay rin naman, hindi mo masama yun, pero uh, nakikita mo yung growth kasi naging interesado ka na sa kapakanan ng mga tao at kung paano sila matutulungan sa kanilang paglago sa pananampalataya. Okay? And the last rubric is yung spiritual leadership. So pag spiritual leadership, ibig sabihin natututo na tayo na magpahayag ng mabuting balita, gumawa ng mga kapwa-alagad ni Kristo tulad natin, at uh, magbigay ng spiritual companionship o direction sa mga tao na nangangailangan. We become servants of God. We offer ourselves sa mga tao. So ito po yung mga palatandaan, no? Seven rubrics, no? Change of affections, increasing commitment, uh, on, uh, identity and intimacy with Christ, life-giving relationships, stewardship habits, uh, people-oriented ministry, and spiritual leadership. So, hindi naman kinakailangan na linear yan, you know, but more or less you can see these things develop over time, no? Mapapansin natin ito yung mga bunga ng isang tao na lumalago sa kanyang faith. So, imbis na parang nananatili tayo, no, sa ating kinalala, Grow po tayo sa ating spiritual walk with the Lord. So ito yung dapat uh, tingnan natin sa sarili natin. We have to be uh, honest with ourselves. Uh, tingnan natin tayo po ba ay nagiging tapat dun sa calling ni Lord sa buhay natin to be faithful and fruitful disciples of Christ. So, the Christian life po is a journey toward spiritual growth and maturity. I hope and pray na kayo pong nakikinig nitong broadcast na to would really receive yung exhortation ko sa inyo. Be a faithful disciple of Jesus. Be a fruitful disciple of Jesus. Huwag po tayong parang pabanjing-banjing lang. Huwag tayong tamad. Let's devote ourselves, you know, to learning more the Word of God. Yung matutunan natin yung mga spiritual disciplines, ma-involve tayo sa community, ma-involve tayo sa uh, matuto tayo magbigay sa Panginoon, matuto tayo mag-serve ng ating time, talents, and treasures. So, in other words, mga kapatid, let's all grow. Kasi kung hindi, um, mapapariwara po tayo. You know, and we can easily fall uh, out of the way kasi hindi tayo nakafocus. So my prayer, lahat po tayo, um, na sana po magpatuloy tayo sa real life journey natin at uh, by the grace of God ay uh, talagang uh, sama-sama natin tuparin ang calling natin sa Panginoon. Amen? Huwag lang po tayo makontento sa ating kinalalagyan spiritually. Let us pursue, you know, yung growth and maturity in Christ. And sa tulong ng Panginoon, siyempre, walang imposible. We can do this, okay? God will help us. Tutulungan niya tayo. His power is available sa atin para matupad natin yung layunin na yan. So, purihin ang Panginoon at mga kapatid, God bless you. Thank you for listening. At, and kung kinakailangan nyo i-review, review nyo lang itong uh, video na ito. So, maraming salamat. Share this with others. And remember, itong Real Life Bible Study, or rather, itong Real Life Journey, ito yung follow-up natin sa Real Life Bible Study. So, pag uh, may mga tao nag-go through ng Real Life Bible Study, dapat ito yung susunod na ituro sa kanila. Gamitin nyo itong uh, mga pagtuturo ko na to. So, what you do is you uh, ask them to watch the video, take down notes, tapos mag-meeting kayo to discuss kung ano ang kanilang natutunan. Amen? So, purihin ang Panginoon. Tayo po ay manalangin. Lord, maraming salamat sa iyo, Father. We praise you and thank you for your goodness and mercy, O Lord God. Uh, Panginoon, we commit to you our lives and we pray, Lord God, na tulungan mo kami na maging masipag kami sa growth at talagang bigyan namin ng effort, Panginoon, ang aming paglago sa Panginoon. Maraming salamat po, Lord, na tinawag mo kami for a purpose at hindi kami basta-basta lang give up o kaya parang magpapabanjing-banjing lamang. Lord, help us to overcome yung mga temptations to be lazy, to be indifferent. Rather, tulungan mo kami, Lord, to be dedicated and devoted to you, Lord God. So maraming salamat po, Panginoon. Thank you, Lord, in Jesus' name, in Jesus' name, amen and amen. So maraming salamat po. Thank you for uh, watching. At uh, patuloy lang po tayo sa pag-aaral natin ng Real Life Journey. So uh, I hope and pray na ito po ay talagang tumimo sa puso't isipan ng bawat isa. So God bless you and bye-bye.